Hindi ko po alam, sobrang trabaho.
Sabi nga sa'yo, pa-check up mo na mamaya.
Oh. Hindi ko pa yan hinahawakan, ha?
Nga eh.
Oh, mas lubog to.
Tulog pa
Namamanas yung kanan nyo, mami. Kaya namamanas. Namamanhid ka ba? Namamanhid itong mga ganito mo? Oo. Kaya. Saan yan? Sa liig. Sa liig ang connected nito pag namamanhid kayo. Okay, straight lang. Babalik pa kayo ng Japan.
Oo.
sa balikat.
Sa twenty-one, twenty ho eh.
Isa pa.
Wala naman kasing ganyan doon yan.
Meron dun yung mga Japanese ano, needle.
Manila sila eh. No? Sakit ano.
Tayo. Tayo. Ilan taon na ba kayo ngayon, mami?
sixty-two po.
sixty-two. Taas na nga. Okay, higa kang patagilid. Okay, relax na. Mm, isa pa. Mm. Kabilang side. Kayo yung Tagano, di ba, mami?
Anti.
Antik.
Hindi.
Sa kayo?
Sa ano kami, Caloocan?
Kamukha nyo talaga eh. Nalalapit ka. Mukha niya eh. Eh, loko nito, manugang daw.
Mhm.
<laughs> Magaganda raw yung mga anak niya.
Sabi?
Mm. Pinakita yung mga picture. Ay, binat.
Yung ano ho ba, pagka nagtuloy-tuloy ano, pwedeng ma maayos yung ano niya, yung likod niya?
Maano na yan. Eh, yung ganyan, mararamdam niya kagad na wala na yung sakit.
Gano'n.
Pero yung curve na yun, sa edad niya na yan, hindi na yan. Natural na yun.
Hindi na naaano.
Hindi na yan mababago. Mababago lang yung konti. Iuusog lang yung mga posisyon ng mga buto.
Oo.
Pero yung babalik sa ano, tamang curve, hindi na po kaya yun sa edad niya. Kung nagkaroon man siya ng mga mild scoliosis or lordosis, nandyan na yan.
Oo nga, mas
Ninipis na lang yung mga disc para pumantay. Pero yung ibabalik sa dating posisyon yung mga ano, kahit operahan yan, hindi man ano.
Ihaya kay mami.
Taas mo po yung balakang ni mami. Okay, pababa.
Sakit ng balakang ko.
Dalawang kamay po dyan.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Diyan ka lang, mami, ha. Huwag ka munang tatayo. Hayaan mo munang makasingaw yung mga... Yan, diyan ka lang.
Yung, yung paa raw ho niya namamaga rin kaya
Paa. Namang, na ano nga siya, parang yung manas. Parang may ano. Anong kinain mo nung mga nakarang araw?
Kahit po. Sa Japan po ganito na 'to, eh.
Ah, ganyan na yan sa Japan?
Oo, mas masakit siya minsan hindi ko maigalaw.
Sobrang sa trabaho siguro eh.
Hmm.
Ang gagawin dyan, ganyan, yung mga ganyan. Parang feeling nyo, namamaga yung mga kamay nyo. Parang, eh, parang manas. Palagi nyo lang yan, ano, kiskisin nyo, tapos, para bang stretch-stretch nyo. Para, kailangan i-elevate yan eh. Para umano.
Hmm.
Parang sa paa lang din yan, namamaga yung paa mo. Ang tinuturo ng doktor, elevation.
Mm.
Lalagyan mo ng unan. Sa kamay yan eh. Kasi pag nakaganon, parang nahihirapan mag umakyat yung blood circulation eh. I-elevate nyo. Para lang din kayo mag... Diba? Stretch, stretch. Tapos, palagi nyo irarab. Kasi minsan napapagod tayo. Tapos, gawaing bahay, hugas ng plato. Galing sa trabaho, hugas ng mga kung ano-no. Laba. Ano lang, kahit papaano, i-massage-massage natin yung kamay natin. Bumili tayo ng pau, gano'n lang. Massage-massage natin yan. Pero mamaya ako na magmamassage yan. Inangat ko na yung dito, pinata ko na rin yung sa leeg, magbabago na yan. Tapos yung dito sa mga paa nyo, masakit din ba to? I-massage ko na rin.
Namamaga siya. Masakit dito, oh.
Tanggalin ko to ah.
Ka- kanina lang raw biglang sumakit ng todo yan eh.
Kanina lang, bago kayo umalis o ano, nang
Kanina. Oo.
Kagabi, kagabi.
kagabi.
Oo. Parang biglang ano.
Anong, baka sa kinain niya, mami.
Wala naman akong kinain kagabi. Kasi ano lang
Kasi bukod sa ano, bukod sa hindi naman kayo natumba.
Di po.
O dun yan sa kinain. Baka bawal sa kanya yun. Baka meron kayong arthritis, rayuma. Sa kinakain kasi yan, dun yung obserbahan kung ano yung kinain nyo. Baka naman yan, naparami kayo nun.
Hindi.
Kasi hindi naman, walang ano to. Hindi naman kayo natumba, hindi kayo natapilok, hindi kayo naipit ng kung ano.
Hindi.
Bigla na lang sumakit. Sa pagkain nga yun. Siyempre, pagka na-digest nyo na yun, yung mga kinain nyo nung mga nakarang araw.
Kasi nakabukol na masakit, eh.
Hmm. Baka tumataas din ang uric nyo. Pero mukha namang hindi sa uric. Mga ano lang to, rayu-rayuma, arthritis. Aray-arthritis. Pag ikaw nag-senior na kasi, kakambal na natin ng aray-arthritis.
Aray, aray. Aray, aray.
Oo, aray-arthritis kasi pag kumilos ka, bigla kang
Nag-iisip ako kung ano yung aray-arthritis, arthritis.
arthritis. Osteoarthritis.
Aray ko, aray ko, aray ko.
Ayan, aray, aray.
Magugulat ka na lang, di ka naman natumba, di ka naman naipit, di ka naman ano. Pagka pahinga mo, biglang may kumikirot na.
Mm.
Sa kinain natin yan. So ngayon, oobserbahan mo ano yung kinain natin na nagpasakit nito. Siyempre, yun nga. Paano siya sasakit kung wala nang, di ka naman natumba, di ka naman natabig, di ka, ka naipit, hindi ka nalaglagan ng kung ano-ano. Basta na lang siya sumakit. Kailangan, obserbahan natin yung kinain natin, no? Baka bawal sa atin yun. Pagka umidad talaga, meron na yan. Rayuma, arthritis.
Aray, aray.
Kaya nga, aray, aray, tiis.
Tiis.
Aray, aray, tiis muna. Mga biglang kilos mo na wala ka namang ginawa eh, sumakit na siya agad. Okay? Pagtatayo kayo, mami, syempre, may problema kayo sa back, tatagilid muna. Tagilid. Tukod yung siko, baba ito. Yan, sa siko kayo kumuha na ano. Okay, wait lang ha, massage ko pa yung mga kamay-kamay muna yan. Bugbog na yan sa trabaho eh. Sa Japan, syempre, maraming trabaho. Mukha na rin Japanese si ma'am eh.
Ganyan talaga mukha niyan.
Mukha na rin Japanese eh. Pumili kayo ng ganito ha.
Oo, sige.
Wow. Baunin nyo sa Japan.
Ang bango. Anong
Tignan mo. Palaging malamig ngayon doon. Japan.
Oo, ang lamig na yan dun.
Mas mahusay ho ba ang pao sa lahat?
Oo.
Bumibili kasi ako kaya lang ang bibi.
Ma'am, gaya nga ng sabi ko, syempre sa edad nyo, hindi na kaya yan.
Ah, sana hindi.
I, hanggang mga, mga putok na yan pag pinilit yan. Malalim na masyado.
Baka raw umano yung umano na.
Ito, mapuputol. Pag pinilit mo yan, putol-putol yan. Siyempre, brittle na yung buto nyo.
Mapuputol na ho.
Ano kasi sa kanya, exaggerated curvature or your lordosis sa balakang niya. Malalim na masyado, parang may uka.
Ang lalim nga eh, ang lalim.
Malalim. Pag nanoman ng tubig yun, nakadapa ka, makaka maraming may ipon eh.
Lumalim na todo.
Yung likod ko alam ko ganyan din, eh. Pero parang hindi na gaano.
Mababawasan lang yung ano nun, pero hindi na mapiperfect.
Mm.
Adjustment.
Yung nagpaano ako sa'yo, dalawang sunod yata yun, eh. Nag-okey-okey na, ngayon bumabalik na naman.
Hmm, ganun. Kiss-kiss mo. Tsaka pag nandun ka na sa Japan, ma'am, yung ano, parang hindi na bumalik. Ganun-ganunin mo lang yan, ha. Ganunin mo lang, oh.
Ah, tingin.
O, atake mo bigla.
Baka naman.
Yan, ganun lang. Palagi lang, ha? Pansamantala, kahit mga isang linggo lang, para ma-perfect siya. Kasi, yan, yan De Quervain na yan.
Tapos ano-anuhin mo yung ganyan, 'no?
Na, naranasan ko na yan.
Oo.
Naranasan ko na yan. Grabe ang sakit. Alam mo yung hahawa ka ng ganyan, oh. Talagang para siyang apektado yung buong pagkatao mo, eh, pagka sumakit eh.
Tsaka yung isang konting ganyan lang.
Oh, ngayon, tignan mo.
Konting maganyan lang siya talaga.
Ngayon, oh.
Ngayon okey, okey na? O ikaw na lang mag-massage-massage, dapat may bumili ka ng.
Mm. Massage, massage mo lang, ha. Okay? Huwag lang maliligo today, ha. Mag-iingat kayo dun sa Japan.
Salamat po. Patingin.